Bagyo na ba? E di, swim na tayo sa baha. Woo!
Hoy kulit! Hindi ito laro. Kapag may bagyo, dapat alerto.
Alerto? Ay, ano bang meron sa bagyo, Bugsy?
Sa Pilipinas, lagpas dalawampung bagyo kada taon ang dumarating. Kaya dapat maghanda ng go bag, makinig sa balita, manatili sa loob ng bahay, at i-charge ang cellphone at power bank.
E paano kung walang signal? Mag-TikTok na lang?
Naku kulit! Hindi TikTok, transistor radio. Para kahit walang kuryente, may balita ka pa rin. Kung alerto at handa, ligtas tayong lahat.
E pagkatapos ng bagyo, pwede na bang mag-water slide sa baha?
Ay hindi! Delikado! Tiyaking ligtas ang paligid. I-report ang mga nasirang linya ng kuryente at maraming sakit ang nagkalat.
Kapag, Kapag may bagyo, handa, handa tayo. tayo. Kaalaman ang sandata, kaligtasan ay tiyak na.